At yun na nga mga manong friends, talagang umulan na. Ah, hindi pa ganon kalakas pero ayan. Ah, kitang-kita nyo naman. At ah, ayan oh. Oh, ah. Oh, ulan talaga yan. <laughs> Oh, ayan. Ah, thank you at ah, kahit ah, medyo mahina pa, ah, at least merong ulan. Pero alam nyo ba ano ito, dagdag din ito sa trabahong ulan na to. Ah, pangpadumi ito ng truck. <laughs> Pinagdadasal kong umulan para malinis yung bubong, pero yung totoo, ah, yung sa gilid nito, ah, ilalim ay ah, magdudumi, pero okay lang. At ah, kayang-kaya nang isprayhan yung sa labas, ah, sa baba. Kasi yung sa taas mahirap abutin pagka wala kang ano, ah, pressurized na karwas. Ah, dito na tayo sa may area ng mga crusher. Malapit na tayo sa two hundred. Ah, yung tinatawag nilang two hundred, yun yung ah, kalagitnaan. two hundred mula Dammam, two hundred din papunta ng Riyadh. Kaya yun, two hundred yung tawag ng iba. Yung iba naman tawag ah, Ambarya, Ambarya ba tawag dyan? Tapos yung iba crusher area. So yun lang, thank you.